Tulong sana. Kumanang hawa. Kumanang hawa pagtugnaw. Mga bata lang tanawa. <laughs> Nagkurog. <laughs> Mura nagmmga totoo. Hey guys. Hi, I'm Charles To All Vlog. Nandito ulit kami sa Tagbibinta. <laughs> Sabi ko sa inyo, babalik ako dito. Sabi ko, babalik ako. Kaya kami ay bumalik. Marami kami from Davao yung mga kasama. Kasama namin. Si Hi Ming! Si Hi Te! <laughs> Ha? 20? Kanina na ni bayad? Yung kapatid ko, gwapo. Gwapo kong kapatid, oh. Ayan. <laughs> So, ayun guys, andito ulit kami sa Tagbibinta. Diba, last upload ko is kasama ko yung aking papa, yung aking mama, at saka yung aking kapatid. Ngayon naman, kasama ko silang lahat. Ayun, oh. Yan, kasi uuwi na yung kapatid ko sa Davao. Babalik ng Davao. Bago bumalik ng Davao, sila po ay maliligo muna sa malamig na tubig. Dahil mainit masyado sa Davao, guys. Mag-hi po ka diha. Ayan, oh. Kay si Tawit, oh, sexy kay sa likod, oh. <laughs> Naka, kuan dyan na siya ba? Tang ready ha. Ayan, madami naliligo. Pero parang paulan, oh. Umiitim yung langit. Tsaka maraming mga riders na pumupunta dito, ganon. Ayan, dahil sila ay galing Davao, so picture-picture muna. Picture muna sila, guys. Tagbibinta Falls. Ayan. Ayan, gwapo kong kapatid. Walang iba. Welcome to Tagbibinta Falls Mountain Resort. Oo, ayan oh.
Chinky, chiking bot.
Tracy na tanan, Tracy.
Kuya, happy birthday day, kuya. Kuya, happy birthday na nimo gahapon. <laughs> Na-late na yung ano mo.
Hindi na maligo tayo eh.
Pwede mo maligo bisag asa. Okay, bayad bayad mo. Bayad bayad mo. Ayan, oh, may pangbatang falls. Ayan, si may falls dahil, oh. Sabi ko sa inyo, babalik ako dito eh. So, ayan, bumalik ako.
Bata man day dito.
Bumalik ako pero wala pa akong tulog. Look at the view. Diba?
Mo na ko galing na ma.
Ayan, maluwag siya. Blue na blue. Hoy, hindi marunong.
Bye.
Ayan guys, so nindo, ano, maganda yung ano niya dito. Parang ano lang, parang nag-adventure ka na din, oh.
Ate.
Oh, tingnan na sila. Yan mga kasama namin from Davao. So, i-tour lang namin dito sa tour lang namin sila kasi from Davao sila. So, ngayon sila nakapunta dito.
Ata.
Feel ko na yung lamig ng tubig. Ayan. Hi to my mama. Oh. Look at the view, oh. Diba? Binalik ko na siya. Nakaraan kong video is ito din, pero hindi siya lahat-lahat nakuhaan. Ayan, yung mga lovebirds pa nagkukuhanan, oh. Parang yung customer ko yun.
Okay, rain is falling down. There's no rain. It's a fall.
Ay, maraming tao.
Masarap mo na ako.
Ayun guys, maganda maligo kahit ano, malamig kasi medyo mainit yung panahon. Yan, kita niyo naman, oh, mainit, diba? Look at the weather, so mainit, so maganda maligo. Ito ay, tapos si ate.
Wow! <laughs> Parang gwapo kay Pusing o Sintoy, oh. <laughs> Hey! Ano ni? Panugnaw na sila. Ay, sila. Una dito mga matinahan eh.
Hindi ako naligo kasi naligo na ako dati din. Sino ko lang sila. Silipot jud ba? Ay, maligo dito. Nalipat tayo sa swimming pool, guys. Ayan, nilipat sila dyan. <clears throat> Hugaw mong gani na, oh. Dito, na green green. No? Ayan, lumipat kami dito sila kasi may mga bata.
Wala na siya basta na si Eli. Eli, Eli.
Malamig kasi doon, di kakayahan ng mga bata magtagal doon sa ano, sa falls. So, dito na lang.
Follow like Eli.
Yung mga isda, oh. Yung mga isda. Ayan siya. Madaming sasakyan kasi maraming naligo. Oh. Holiday kasi ngayon, kaya maraming naliligo. Oh, tingnan nyo.
Meron silang magandang ano dito, oh. Ayan, oh. Pwede niyong bilhin. Lapit tayo. Ano to? Ah, alkansya. Alkansya, oh. Nindot, oh, alkansya. At saka may bracelet, oh. Ang ganda rin, oh. Tagpila kaya na yung mga bracelet, oh, nindot. Accessories ng Tagbibinta Falls, guys. So, yan, uuwi na kami. Uuwi na sila. Kasi uuwi pa sila ng Davao, guys.
Naman na isos para ah. Sige ra na.
Paulan pa.
Jam, ang basa na ko, Jam. Dito kay Papa. Gising ka.
Ay, kami uwi na. Lakas. Uwi na kami, guys. Ulitin ko lang yung ano. Yeah.
Gani pa makita lagi ni Mami tin. Huwag ka na ba? Palit na din.
Tapos na po maligo at may pupuntahan pa kami po ay uuwi na eh. Yun lang yung aking video for today kasi kami ay uuwi na at sila ay uuwi pa sa Davao. At ako'y tutulog pa. So, I am Charles To All Vlog signing off. Thank you for watching, guys!